Magandang araw mga bata! Ang tatalakayin natin ngayon sa Filipino 3, Quarter 3, Week 3, Day 1 ay tungkol sa pagtukoy sa sanhi at bunga ng Parabula.
Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!
Panimulang gawain. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, awitin natin ang kantang Magtanim ay Di Biro. Pero bago natin ito awitin, basahin at unawain muna natin ang mga gabay na tanong. Number 1, ano-ano ang mga kilos na ginagawa sa awit? Number 2, ano ang nararamdaman ng tao sa awit? At number 3, bakit kaya ito ang kanya o kanilang naramdaman? Narito ang mga halimbawang tugon. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin na ibibigay ang sanhi at bunga ng mga pangyayari sa binasang Parabula. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Narito ang kahulugan ng mga salitang binhi, ang buto ng halaman na itinatanim para ito ay tumubo. Lumago, ang paglaki o pagdami ng isang halaman o bagay. Ani, ang bunga o produkto na nakukuha mula sa mga tanim kapag panahon ng pag-aani. Halimbawa, palay, gulay o prutas na nakukuha matapos silang lumaki. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Sabay-sabay nating basahin ang pamagat ng kwento. Ang kwentong ito ay isang halimbawa ng Parabula. Ano nga uli ang katangian ng Parabula bilang isang kwento? Ang Parabula ay isang maikling kwento na may aral. Karaniwang tauhan ay tao o hayop. May problema o pangyayari na dapat malutas. Ang layunin ay magturo ng tamang asal o leksyon sa buhay.
Parabula ng magsasaka. Isang magsasaka ang lumabas upang magtanim ng ilang mga buto. Ikinakalat ng magsasaka ang binhi sa paligid ng kanyang bukid. Ang mga buto ay nahulog sa apat na uri ng lupa. Ang unang buto ay nahulog sa isang landas kung saan nilalakaran ng mga tao. Tuwang-tuwa ang mga ibon nang makita ito kaya lumipad sila ng mabilis pababa. Kinain nila ang lahat ng mga buto. Ang magsasaka ay nagpatuloy sa pagkalat ng mga buto sa paligid ng kaniyang bukid. Nagsimula itong lumaki ng mabilis ngunit masyadong mainit ang araw. Natuyo ang mga halaman dahil wala itong mga ugat para makasipsip ng tubig. Ang ibang mga buto ay nahulog sa gitna ng mga damo at tinik. Ang mga damo ay tumubo ng mas mabilis kaysa sa halaman. Hindi lumago ang mga ito dahil naharangan ng mas matataas na damo ang sikat ng araw. Sa wakas, ang ilang mga buto ay nahulog sa mabuting lupa. Tumubo ang mga buto at nagbunga ng malaking ani. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Nagustuhan niyo ba ang binasa niyong parabula? Naunawaan niyo ba ito? Kung gayon, sagutin natin ang mga mahalagang tanong. Sino ang mga tauhan sa kwento? Ito ay ang magsasaka, ang nagtanim ng mga buto.
Saan ito naganap? Sa bukid. Number 3. Saan ikinalat ng magsasaka ang mga binhi? A. Sa landas na lalakaran ng tao. Letter B. Gayon din sa mabato at tuyong lupa na mabilis matuyo. Nakalat din ito sa gitna ng mga damo at tinik at maging sa mabuting lupa. Ano ang nangyari sa bawat uri ng buto? Sa nilakaran ng mga tao, kinain ito ng ibon. Ang pangalawang buto naman ay natuyo dahil sa sobrang init. Lumaki nga ngunit natuyo dahil walang sapat na ugat at tubig. Ang pangatlong buto naman ay sa gitna ng damo at tinik. Nahadlangan ng damo at tinik at hindi lumago ito ng maayos. Ang natirang buto naman ay sa mabuting lupa tumubo at nagbunga ng malaking ani. Sa inyong palagay, saan ilalagay ng magsasaka ang mga buto sa susunod na siya'y magtatanim? Sa mabuting lupa para masigurado na ang mga buto ay tutubo at magbubunga. Mahirap ba o madali ang gawain ng magsasaka? Mahirap ang gawain ng magsasaka dahil kailangan ng sipag, tiyaga at tamang kaalaman upang magtagumpay ang mga pagtatanim niya. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Humanap ng pareha upang mapunan ang chart ng sanhi at bunga tungkol sa mga pangyayari sa parabula. Narito ang sanhi at narito din ang bunga. Paglalapat at paglalahad. Batid kong lubos na ninyong naunawaan ang parabula ng magsasaka. Ngayon naman ay unawain natin ang isang sitwasyon. Si Lena ay mahilig magtanim ng mga bulaklak. Inaalagaan niya ang mga ito. Isang araw, napansin ni Lena na kinakain ng mga uod ang kanyang mga tanim. Ano ang bunga ng sitwasyong ito? Ang bunga ng sitwasyon, nasira o naubos ang ilang mga bulaklak ni Lena dahil kinakain ng mga uod. Sa madaling salita, ang sitwasyon ay nagdulot ng pinsala sa mga tanim ni Lena.
Pagtataya ng natutuhan. Isulat ang sanhi at bunga ng mga sumusunod na sitwasyon. Narito ang ilang halimbawang tugon. Magbigay ng mga sitwasyong may ugnayang sanhi at bunga. Isulat sa notebook ang mga ito. Ibahagi ang mga ito sa klase kinabukasan.
Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam mga bata!